Dati kahit malalim eh, sumisisid kami. Nangunguha ng pang-ulam. Dira man tayo sa una gaagi ka, oh. Ro. Hmm. Nakatsinelas tayo pa para ano, safe sa mga shells o mga sisi na matatalim. Yung ano, tubig.
Ang umong nung kaya.
Oh, mamaya lupa na dito. Ang baba oh. Oh, yan oh.
Tingnan mo din yung mga butas na meron yan.
<clears throat> Hmm. May nangingisda doon oh. Ayun. Mga anong isda. Lakad kami papuntang dulo, dulo doon oh. Doon pa. Doon kasi doon maraming shells daw. Mahina na ngayon ang mga ano, mga sisi, yung tawag na mga oysters na maliit. Hina na noon, noon. Eh, kahit na dito ang dami. Ngayon eh. Pahirapan ka na talaga maka, ano, makakuha. Kasi sa kadami-dami ng mga ano eh, nangunguha araw-araw. May nangunguha ng mga isda oh. Makita. Lubog ang tubig, hindi mo makita. Yung mga bakawan oh. Bakawan at bungalon. Ah, punong kahoy.
Ha? Malumot. Lubog ang tubig at saka malumot. Hindi pa makita. Hindi pa makita yung mga ano, maliit na mga oyster. O sisi ang tawag. Eh, ang daming lumot oh. Yan, malumot. Doon na, doon na lang tayo sa bakawan oh. Ayan, ang dami gagas, arang. Yung mga sisi. Ah, walang laman. Dito na lang kami. Tiis-tiis na lang dito sa bakawan. Ayan, sisi ang tawag namin yung tuma, ano, na ano, tawag mo, napilit. Puno sa mga ugat ng ano, bak bakawan. Hmm, dami daw lamok. Nga tayo ng sisi. Yun oh, yun. Sige, enjoy kuha. Ito yung si, si sesta ko. Kuha na. Ito yung tawag ng sisi. Ayan oh.
Buhay ka ng lamok sa aso.
Hmm. Hmm. Nakuha yan namin yan oh. Yun. Hmm. Nasa na, lagay dito oh. Yun ang kuha ko. Ito. Maliit pa kasi ang taas ng tubig. Dito lang kami sa ang gilid.
Di malamok dyan dong eh.
Pili-pili yung malaki lang. Hmm. Hmm. Yan. Ito yung laman. Ito yung laman. Oh. Taba niya. Oh. Pwede kainin yung hilaw. O pwede luto eh. Sarap. Ang kabataan namin yun. Pupunta kami sa baybaying dagat. Saka kumuha kami nito ng sisi. Tiltig lang kami. Ganyan. Tiltig yan. Hmm. Nakuha. Hmm. Sige, enjoyin ko muna ang pagkuha ng mga sisi dito. Oh. Hmm. Magdala ka lang ng bahaw. Bahaw ka lang at saka wala. Wala nang ulam yun. Ito lang, sisi lang na ulam namin. Sige, enjoyin ko muna ang magkuha ng sisi. Nanguha ng sisi. Hmm. Dami pala dito. Oh, yan oh. Yan, sisi yan. Yung maliit na oyster, tawag namin dyan, sisi. Nam ka lang kumuha, sisto. Yan. Ito yan sa bakawan.
Ang dami nitong ano sisi, kaso lang walang laman ng iba. Patay ba patay?
Damo lamok ba?
Malamok daw. Hmm, malamok nga. Ayan, oh, ang dami ang sisi yan. Oh. Hmm. Piliin mo lang yung maganda at malaki. Kahit na sabi mo kung ano lang, yung maliit. Maliit lang pero piliin mo yung maganda at saka hmm, kumakain. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, dagdag.
Gamay?
Hmm, yan. Yan.
Mm.
Hmm. Panguha ni sister ng sisi. Mamaya na ako, mag-video pa ko. Mag-video pa. Hmm. Yung kanyang asawa nandun, no? Nanguha din. Hmm, sa akin, no. Iniwan ko lang muna ang hmm.
Daot sa oras ba?
Ano na, nag, ano na, may ano na, pasil na. Ate, amo gid mga alas kwatro. Mababa na talaga yung dito yung tubig. Mamaya pa siguro mga four thirty yung ano. Mga four pa lang. Enjoy si sister ng kuha ng ano diyan, sisi sa bakawan. Yan, bakawan dito, oh, yan. At saka yan, mga ugat-ugat na yan, may mga sisi yan. Hmm, doon na nga aking sidlan, oh. Hmm. Kuha tayo ng sample. Ito. Ito, yan. Ito, pwede na to. Maliit lang pero okay na yan. Budo. Budo na. Hmm. Sesta. Hmm, sesta. Dito tayo sa lupa kung mayroon. Ayun. Hindi. Yan siya. Sira. Sira din. Walang laman ng iba. Nung kabataan namin, ang dami talaga dito. Ma, ano pa, malaki. Ang dami dito sa mga ano nagtatapik. Oh, tapik. Ngayon, ikunti na lang. Matay na.
Mm, yan oh. Yan. Ito pa. Yun. Pwede na yan. Yun, may isa. Hmm, yung tapik pa oh. Ito pwede rin kainin. Di ba lang nga manok ma ang ano ni ga oh. Pwede mo kaunon gamay siya maliit. Hmm. Hmm. Ayan oh. Yan ang kuha ko eh. Hmm. Eh, basa. Sulod. Ayan. Hanggang sa makaipon ka ng ano no, paramihin natin. Mas maigi may ano ka,
Sa baybayin sisi naman iya.
may kutsilyo ka or sundang na gamitin kasi ano eh, matalim minsan yung mga sisi. Hmm, ayan. Kuha ko. Hmm. Hmm. Okay na. Hmm.
Di na to mo gloves na ya.
Dito oh, malumot oh. Malumot. Yan, makita na. Nag ano, steady na yung tubig. Lumot siya oh. Yan oh, sisi yan oh. Yan. Lubog na mo oh. Na. Ayan, mga sisi yan. Ito, yan oh. Mga, mga sisi na yan. Damo di kali oh. Yan. Sa mga ugat ng ganyan oh. Nakatindig yan. May mga sisiyan yan. Sisi yan. Maliit na oyster. Sisi ang tawag namin. Hmm. Yan oh, damo di kali oh. Kiki, kiki, kiki. Malamok lang siya. Ito. Ano sa bakawan din oh. Yung ano, dyan. Kahit na mabasa yan, okay lang yan. Ay. <laughs> Hmm. Ang dami oh. Magtapik sa ano. Sa bakawan. Yan oh, gabaras ang sisi dyan. Yan, mga sisi yan oh. Pwede mo na ninyo pulutin. Sister nangunguha oh. Oh. Kung kumuha ako ng gloves. Kasi matalim yung minsan ang sisi. Ayun oh. Kinukuha ito ng ano. Ng asawa ng sister ko yan. Hmm, ito. Kain. Suso daw. Gatan.
Hmm. Mag-ingat ka lamang dito, magtsinelas ka kasi ang talim ng mga ano sisi. Kunin ko muna yung ano. Si sister, kumukuha ng sisi. Ano ko naka ano gali. Hmm.